Andito na naman tayo guys. Ang unit ko guys ay may camera guys. So tingnan nyo. May camera itong unit ko guys. Dalawa kuwan sa likod. Medyo okay-okay ang nadala nating unit ngayon guys. Katabi ko yung tropa guys. Tropa natin guys. Ha?
Lipat mo yung lupa.
Saan ilipat?
Dito.
Lipat daw yan?
Oh. Kaya dyan, lipat mo dito.
Ya wala pa, makukunin pa man yan.
Ha?
Baka matabunan yan.
Ali.
Yung yan, kuan.
Lipat mo eh.
Ha?
Sir! Dito, lipat. Oo, ka dito. Diyan mo ilagay oh. Tabunan na lang yung graba.
Okay guys. Maglipat daw tayo guys. Ng saan ko ilagay ito guys? Dito guys. Diyan. Ito tayo malagyan guys. Ng kamera yan. Okay na yan guys. Diyan natin ilagay. Para kita-kits ba? Kita-kits. Lalaki kasi ng bato guys, kaya umuuntol kasi medyo maliit na itong hawak kong unit guys.
Good morning dyan sa inyo lahat dyan guys, ha. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa panahon ito guys, medyo sa awa ng Diyos, wala na yung mga ano, wala na yung mga bagyo. Panibagong araw na naman tayo ngayon guys. Panibagong pagtatrabaho guys, para may maisuporta tayo guys sa ating kanya-kanyang pamilya guys, di ba guys? Kaya good morning, good morning sa inyo lahat dyan guys. And God bless. Sa panig man kayong mundo guys, saan man na kakarating itong videong ito. Comment naman kayo guys kung saan saan sulok nakarating tong video ko guys. Ay, ito, ayaw ko muna mag-drive ng ano ngayon guys, bus, kay nanganganib tayo <laughs> sa LTO guys. Dalawang 36 points na ako guys eh. Isang huli na lang. Isang huli na lang, revoke na. Kaya kala nila, isa lang ang <laughs> alam natin na skill guys. Gamitin natin yung skill na natutunan natin sa ibang company. Yung tinuro sa akin ng Diyos. Kasi wala na may ibang nagturo sa akin. Kasi simula nung nag-apply ako ng operator, dati naman ano man ako, nagsimula man talaga ako sa driver.
Marami din akong mga pinagdaanan guys bago ako naging driver. Dito talaga ako sa Manila natuto magmaneho guys. Manila. Tapos natuto ako ng pag-ooperate doon na sa mining sa amin na sa Surigao. Kaya erpat ko nga guys, hindi naniniwala na marunong ako mag-operate guys eh. Wala pa siyang tiwala sa akin kahit sa pagmamaneho guys, wala pa siyang tiwala eh. Pero sa palagay ko, nakikita naman niya kung, kasi siyempre, espiritu na siya, nakikita niya na kung tama talaga yung sinabi ko sa kanya na balang araw lalagpasan ko yung skill niya. Nalagpasan ko na guys. Nakapag-drive ako ng bus, nakapag-drive ako ng trailer, nakapag-drive ako ng malalaking sasakyan, mas malaki pa sa ano, malaki pa sa isang palapag. Kaya, alam mo, na-drivean ko yung rigid truck, articulated. Ayan, na-drivean ko yan guys. Grader, loader. Ito, backhoe. Oh. Kaya, ang skill ko guys, hindi lang isa, kundi marami. Marunong na rin ako mag-mobile crane, roller crane, marunong na rin ako. Kaya, kahit hindi pa man tayo makapag-abroad guys, kahit saan tayo magpuntang company, kung anong bakante sa kanila, kaya natin i-operate yan guys. Eh, sa awa ng Diyos, nung bata pa talaga ako guys, dinalangin ko na to guys na ma-driver or ma-operator. Tatlo nga lang guys ang inano ko, pinapangarap ko guys eh. Mag-drive lang ako ng dump truck, mag-operate ako ng backhoe, mag-operate ako ng loader. Yan, tatlo lang yan, tatlo. Eh ngayon, halos lahat na guys.
Halos lahat na ng equipment kaya ko na. Pwede lang sa helicopter guys. Yung helicopter na yan, know-how talaga ako dyan guys. Pero kahit anong equipment ipapadala nyo sa akin guys, kaya kong i-operate yan guys. Oo. Kahit ano, Bison, loader, backhoe, backloader, mobile crane, tower crane, hindi na ako magpaano dyan kasi sa gitna pa lang guys, hinihingal na ako. <laughs> Marunong ako mag-operate niyan, kaso lang, ayaw ko na dyan kasi sa akyatan lang guys. Akyat-akyat. Kalahati pa lang guys, wala na, hinihingal ako dahil siyempre mataba na tayo guys. Medyo tumaba-taba tayo ng konti. Ay di lang konti. Tumaba tayo ng malaki. Kaya ayaw ko magkuhan tower crane. Mobile crane, mare. Makapag-mobile pa ako. Maka-crawler crane, o pwede pa. Pero tower, kaya ko man niyang i-operate, pero hindi na pwede. Dahil sa kalahati pa lang, hingal na guys. Hingalin na ako guys. Pag-akyat. Kaya tama na itong ano, skill kong ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga 10 skill ko guys. Tama dito. 10 skill. Mobile, backhoe, crawler crane, grader. Yan ang kagandahan dito sa construction guys. Siyempre, pag may mga tropa ka, matututo ka talaga eh. Yan sila, dati yan sila mga rigger guys eh. Hindi pa nila nahawakan yung mga backhoe o ano. Eh siyempre, tropa mo na yan. O, pre, par, ako muna be. Eh siyempre, may tiwala na yan sa'yo. Pahawak talaga yan. Ang hindi ko lang nasubukan guys, yung mag-rigger. Pero tinuruan ako guys kung paano, anong mga sinyasan dyan guys. Pati sa mga mobile, tower, crawler, yung mga sinyas-sinyas dyan guys. Kaya hindi ko lang na i-vlog guys, pero nakapag-operate na ako dun guys. Yan ang kagandahan dito sa construction.
Galing kang mining, mapunta ka sa construction, lalo at mga malalaking construction ang mapasukan mo guys, may mga heavy equipment. Diyan ka matututo guys. Oo. Sa totoo lang guys, basta kursuhan mo lang, matututo at matututo ka talaga. Kailangan lang talaga dyan ay sipag at tiyaga kasi dyan naman talaga tayo nagsimula eh. Diyan tayo nagsimula sa hindi marunong. Siyempre, katulad din nung nag-aaral ka pa, hindi ka pa marunong magsulat. Ganun din tayo guys. Eh, habang tumatagal guys, katagalan, tuto na. Yan ang kagandahan dyan guys. Kaya hanggang dito na lang guys. God bless sa inyo lahat and good morning.